Oy, ano ba? Ba't walang double A na? O talaga, May, ha?
Adik! Adik!
Wala ka pang isang buwan eh.
Adik ka sa Jeng-Jeng!
Oh.
Na-jeng-jeng ka na ba?
Jeng-jeng na ba tayo?
Now na!
Oh, teka muna. Eh, nabanggit kasi ni Senador Ping Lacson yung ang mga congressman pala sa budget may class A, B, and C.
Na ngayon ko lang nalaman yun na inner circle yung class A.
Oo. Nakita po namin yung SONA. Nakita po namin yung class B. Ganito lang eh.
Oh. Ah, <laughs> nasa SONA?
Bang hina, ano?
Palakpak ng SONA yan.
Class B. Ibig sabihin, konti lang yung insertion.
Oh.
Ba yung class A?
<laughs>
May hampas pa ng lamesa. Oo. Eh, ito, kawawa yung nasa class Z.
XYZ? <laughs>
Thank you, Pining, ha?
Ikaw talaga, galing mo, Pining.
Oo. Tapos yung pinakakulelat, may placard pa, panyo hawak.
<laughs>
Yun, walang pidap yun, walang pidap. <laughs>
Na-jeng-jeng ka na ba?
Ay, nako.
Now na!
Kayo talaga!
Ay! Eto na kami!
Oh. Siyempre meron.
Alas 10:30 na! Gising na!
<laughs> Wala bang replika?
Wala pa.
<laughs> Oh!
Oh. Oh, narito na ang mga Class A Gen Jengers!
Oh! Inner circle kayo, siyempre.
Woo! Woo! Narito na ang mga Class B!
Oh. Hindi masyadong masigabong palakpakan niya na.
Mali, oh, parang ano, parang tatlong daliri lang ang pumapalakpak.
Oh, XYZ.
At narito ang Class Z! Mga <laughs> Jeng-Jeng!
May mga placard yan. <laughs> Mga hindi na ambunan.
Kayo naman. Ayos din sila Kong Colmenar. Kayo ba? Kong, reklamo ni Congressman Boyet, sabi niyo, panyo lang ilalabas niyo.
Ay, nako. Oh.
Diyos, kung panyo naman yung kumot na. <laughs>
Ay, nako.
Okay, game, ito na.
Oh, eto na yun, oh, this is for you.
Mga kapusong Pilipino, bumabati kaming tatlo.
Pusong Pilipino. Oy, blending. Bumabati kaming tatlo. Ali, Igan, Clinton.
Apat na, may buntis.
Tamaan. Uy, lima na.
Lima na.
Oo. Ang mapikon ay papangit.
Ang mapikon ay papangit.
Nako, ayun.
Ayun, ano?
Kaya naman pala, halos hindi nabanggit sa SONA. O, ito yung kanina pa natin pinag-uusapan na report ng UN Rapporteur. <laughs> Kamusta na ang tulong pabahay sa mga biktima ng Yolanda? Eh, wala naman palang ibabandera. Naka! Bagkus dapat ikahiya. United Nations Rapporteur na ang nagsabi. Hindi kalaban sa politika. Oh, walang bahid ha, walang kulay ha. UN yan. Mm. Dating rehab czar, Senator Ping Lacson, sang-ayon naman.
At ang DBM, ha, si Secretary Butch Abad, ha?
Oh.
Sinisi dahil yung pondong inilaan, ayaw pakawalan. Kahit may 350 billion savings, sagot ni Abad. Sabi niya, sabi ano, yung ano ha, paano, pondo para sa Yolanda? Ang sagot niya, kanyang hahanapan.
Okay.
Sa nagsabing manhid at palpak, mukhang dito ay tumama naman. Tama ba yan?
Ngayong araw na ito, may sariling tsona si Jojo
What? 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 <laughs> True state of the nation, kaya chona.
of the nation. Buti lang hindi true state of the Philippines.
Bakit cho?
Ito ang <laughs> totoong nangyayari sa bansa.
Muntik na ako!
Babala.
Babala.
Asawa ni Babalu.
Babalu. <laughs>
Kaya, oh, monte ka na, monte ka na. <laughs> Ito ang totoo nangyayari sa abay.
Uy, ikaw naman, timbrehan mo naman ako.
Bag.
There are certain things you cannot say on the air.
Like the true state of the Philippines address.
<laughs> Oh, shut up. Go.
Okay. Ito ang totoo nangyayari sa bansa. Wala raw halong pambobola.
Oh. Sa Cavite yan, ah.
Makikinig ba kayo?
Kikinig ba kayo?
Mamayang alas 4.
Oh, 4 o'clock later.
Ang tanong lang ni Baby.
Sinong baby?
Yung nakasalubong ko lang dyan.
<laughs> Sinong baby? Kahit na sinong baby.
May kahit sino ng baby.
<laughs>
Dahil nagsona. Nung nagsona nung Lunes, may rally eh.
Oo. Ah, oo.
Oo.
Nagkabombahan ng ano, ng tubig.
Oo. May sinunog pa nga, di ba?
May sinog na FPG.
Kaya ito. Ang tanong lang ni Baby sa sona ni Jojo.
Tanong lang ni baby.
Oh, sa sona ni...
Sa Chona?
Sa Chona ni Jojo.
Oh.
May susunugin din bang APG?
<laughs>
Ang sagot ko kay Baby, hindi ko masagot yan.
Ah. Hindi ba sagot sapagkat?
Dahil,
Paano mo susunugin ang?
ano pa ang susunugin?
<laughs> Ang bad.
<laughs> Bad ka, bad ka.
Bad, no? Paano susunugin ang racist?
Racist! Racist!
Uy, yan ang kayo mangging kaligatan.
Saan?
Sobra naman kayo.
Hindi kayo manggiyon.
<laughs>
<laughs> Hindi kayo manggiyon. <laughs> Kumbaga sa ano yun eh. Kumbaga sa bigas. <laughs> Oh, ano?
Uy, may apil ang mga ethnic.
Naman, ako iba. Ako, ho, ha?
Hindi ka naman ethnic, ang puti. Oh.
Ano ba puti? Ayan, sunog na ako.
Diba?
Kalahati, sunog, kalahati, puti.
Kaya nga. Ano yan eh, kutis golf yan eh.
Ha?
Parang talampakan ni King Kong. O, ito. Ba, round 2.
Ah, Alto!
Ako. Ako na.
Ikaw na lang!
Ano ba yung part 2 ko? Ano ba yung part 2 ko?
Bayon ko.
Teka muna ah. Oh.
Oh, commercial muna tayo. Alas 10:35, naipit eh.
Adik! Adik! Adik ka sa Jeng-Jeng!
Ang oras na ito ay inihatid sa inyo ng St. Luke's Medical Center. We love life.
Your own room in the office. May view pa ng skyline. You deserve it.
Sir, starter Ng meeting niyo in 5 minutes.
Your own project to lead with your own staff. You deserve it.
Okay, approved.
And the chance to make your own decisions. You deserve it. For all that you've achieved, you deserve Tanduay Select. Toast success with something smooth. Toast it with Tanduay Select, the drink that you deserve. Enjoy the latest from the rum experts. New Tanduay Select. Drink responsibly.
Mga kapuso, sali na sa Pera Sorpresa 4 ng RGMA. Namimigay kami ng 1,500 pesos sa anim na lucky winners kada linggo na meron pang dagdag na surprise cash prize na 10,000 piso. At sa grand draw, pwede kang maging instant milyonaryo. Kaya gawa lang ng gawa ng entries, kapuso, para mas malaki ang chance mong manalo dito sa RGMA Pera Sorpresa 4. Hatid sa inyo ng Petron, Fuel for Everyone, Bear Brand Powdered Milk Drink, Mag Bear Brand Everyday, Tibay Araw-Araw, CDO Meatloaf, and CDO Beefloaf. Bigatin sa laman, bigatin sa lasa, para sa bigating kainan. At ng RGMA, in partnership with Top Mama Home Appliances. Nobody knows topness like Mama does. And Air 21, sagot ko, padala mo.
Oy, mahalaga para sa ating mga mami, maibigay sa ating mga mahal sa buhay, sa ating pamilya, yung pinakamahusay na pangangalaga sa kalusugan gaya po ng pagbigay ng gamot. Kadalasan nga lamang may kamahalan at kung minsan, hindi naman tayo sigurado sa kalidad. Ay hindi na po ngayon dahil merong mataas na kalidad sa abot kayang halaga. Rhea Generics Now. Eh wala na pong tanong-tanong pa dahil pinagsama-sama na yung mga hinahanap natin para sa ating pamilya. Kaya tayo na sa pinakamalapit na Mercury Drug, hanapin at alamin sa ating mga suking pharmacy assistants kung aling Rhea Generics ang gawa ng Pfizer. Rhea Generics Now.
Bro, nabalitaan mo na ba? Ano? May bago na tayong iinumin! Masarap na, 6% pa! Gusto ko yan! Tara, tara, subukan natin!
The world-renowned Smirnoff brings you a refreshing new taste. Smirnoff Mule, stubbornly refreshing.
Masarap to, pre!
Drink responsibly.
Smirnoff Mule, stubbornly refreshing. Now also available in selected bars and restaurants nationwide.
MX3 Balita.
Robin Gaudiel, event organizer at direktor sa London.
You can just imagine my work, planning, meeting, and developing events for different businesses. I came to know London Filipino Channel na nag endorso ng MX3 Coffee at na-curious ako. Bumili ako ng produkto at sinubukan ko to. It was an extraordinary experience for me to relive the feeling of restored strength. I am alert, productive, and more dynamic. I love a good life. I love MX3 Coffee Mix. Robin Godiel, naka MX3 Coffee araw-araw, kaya MX-Traordinary.
Okay, who wants to solve the problem on the board? Sige, Zamora, to the board.
Aray! Ay, sorry! Aray, kamay ko! Sorry, excuse me!
Maraming lugar sa bansa, siksikan sa classroom. Kaya ang PAGCOR, katuwang ng gobyerno, ay naglaan ng 5 bilyong piso para magpatayo ng mga classrooms para di na magsiksikan ang mga estudyante. PAGCOR, building lives that build the nation.
24 na mga galing na amateur at professional Pinoy photographers. Congratulations po! Nagwagi kamakailan sa 3rd PAGCOR National Photography Competition na may temang Tatak Pinoy. Ang kanilang mga larawan napili mula sa mahigit 7,000 photo entries na ihain ng libo-libong photography enthusiasts mula sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Naku, pagkalayo-layo nga ho nung iba eh, meron sa Batanes, Zamboanga, South Cotabato, Cagayan de Oro, Davao, Misamis Oriental at Camiguin. Ayon kay Maricar Bautista, AVP for Corporate Communication ng PAGCOR, nagmula sa magkakaibang lagay ng buhay ang mga nanalo. Meron dyan nanalo may bahay, merong call center agent, may OFW na nasa Qatar, may college students, kawani ng gobyerno at yung isa batikang litratista. 75,000 pesos ang nauwi ng 12 grand winner gamit po yung conventional category, yung camera nila. Samantala tumanggap naman ng tig 30,000 piso ang 12 grand winners sa mobile category plus trophy. Congratulations sa tagumpay ng third photography competition ng PAGCOR.
Kaya mo na ba ang sipa ng number one? Ang Red Horse Beer ay nangunguna at nag-iisa siya sa posisyon na number one beer. Lakas ng tama, pero di wasak. Yan ang sarap ng sipa ng Red Horse Beer. Red Horse Extra Strong, the number one beer. Ito ang tama.
Red Horse Extra Strong, the number one beer.
Drinking responsibly?
Tama!
Red Horse Beer.
Ito ang tama!
Drink responsibly.
Claims based on an average consumption of 6 bottles.
Kaya mo nang mag-Red Horse Beer? Kaya! Iba ang sipa ng beer. Iba ang sarap ng Red Horse. Red Horse Extra Strong, the number one beer. Ito ang tama. Drink responsibly.
Yesterday, today, and tomorrow, Jeng-Jeng forever!
<laughs> Andito na kami, nagje-jeng-jeng kami.
Okay.
Ah, hindi, hindi. Wala makapipigil sa amin.
Tama na yan.
Kung gusto mo, gumawa ka ng sarili mong jeng-jeng. Walang makakapigil sa amin.
Tama na yan. Tama na. Oy, ako ito. Round 2, Jeng-Jeng.
Narito kami, mga pa-jeng-jeng.
Eh, alam mo naman ako.
Bilang biktima na rin ng krimen, alam niyo man, isa sa mga advocacy ko, ito talagang criminality dito sa ating bayan. May ulat na ang crime rate sa Pilipinas nationwide tumaas ng 46%. Diba? Bagamat ayon sa report sa Metro Manila bumaba naman ang crime rate.
No.
Ha?
Ay, umaga, gabi, ano yan?
<laughs> 60% nga daw ang decrease eh ng crime sa Metro Manila.
Ano yan? Nang ano? Ah, wala na nagsumbong, patay na lahat.
<laughs> Para kasi, 'di ba, 60% ang binaba ng krimen sa Metro Manila. Na yung parang, 'di ba tayo pag nagkwentuhan na tayo dito ng ano, ng mga si Tanya D, yan yung bank teller na nilibing, 'di ba?
No.
Doon sa bahay nung nanay nung girlfriend niya, si Gloria Gonzales.
Tama. Bye. Nanay ng girlfriend ng dating asawa.
Oo, si Gloria Gonzales naman yung misis ng PLDT executive na natagpuan doon sa ng Innova.
Oh. Executive. Oh. Nasa loob ng trunk.
Yeah, di ba? Si Aika.
Na may mga dala palang alahas.
Oh, itong si Aika sa Subic, yung sinunog.
Nako, si Aika. Yung Phil-Am ang suspect.
Oo, si Dwayne.
Binaril ng 3 beses sa ulo.
Oh, na
Tapos iniwan dun sa dam, sa dike, sa may dike.
oo, kayo, personally, sino yung mga kilala niyong pinatay na hindi na nasolusyonan yung mga krimen?
Ang balet.
Di ba? Meron tayong mga personal na mga kakilala na hindi halos mabalita eh, di ba?
Kanina, tinimbre sa atin ni BACC Dante Jimenez.
Oh. Na ano?
Yung bato, sa Camarines Sur, yung Deputy Provincial Director ng PNP, inambush.
Oh.
Buti na lang buhay. O, kita mo.
Ah, si Ozu, yung isa sa mga Masculados Dos, no?
O. Ay, naku, yung kailan lang.
Apat ang anak pala nun.
2 buwan po ang bunso.
Grabe. So, ito ang aking i-jeng-jeng, isang topic na talagang malapit sa puso ko dahil alam niyo naman, oh, ito na. 46%, 46% ang itinaas ng kriminalidad sa ating bayan. E di hamak na mas marami ang pinapatay, ginagahas at ninanakawan. Dahil ba sa droga? Ha? Lusaw ang utak?
Droga, kahirapan. Lagi nilang ganon.
Kahirapan? Ano ba ang dahilan? Diyos ko, madami namang mahihirap na hindi namang ano.
Ba, maraming mahirap na tamad. <laughs> Oo, kaya nga.
Di ba? Ano ba ang dahilan? Dahil wala bang death penalty? Ha?
Yun.
Wala nang kinatatakutan.
Sabi, may nag-comment pala last week. Sabi ko raw, crime czar daw ako ng crime czar kay Jojo Ochoa.
Oh.
Mali pala yun.
Ah, hindi. Ano siya?
Dapat daw anti-crime czar.
Anti-crime czar.
Kasi kalaban siya ng krimen. Sabi ko, eh hindi, totoo.
Ayun. This is job phone.
Pag sinabi daw crime czar, utak ng mga sindikato.
Oh. <laughs>
Sorry po, sorry po. Oh.
Sino nag-correct sa'yo?
Oh, si Attorney Myra.
<laughs>
Sabi niya, Igan, ginawa mo namang utak ng sindikato si Joe. Bakit? Crime czar ka ng crime czar. Siya naman talagang crime czar. Dapat anti-crime czar. I'm sorry, I'm sorry.
Oo. Oh, yon. Oh. Ni hindi ka naligtas sa sarili mong tahanan.
Ayaw mo na lumabas, no?
Yon! Yon ang nakakakaba talaga.
Ayaw mo na lumabas, no, minsan?
Oh. Ni hindi ka nga ano, ayaw mo lumabas kahit nga nasa tahanan ka, loloobin ka, ano ka ba?
Ay, ito pala.
Oh.
Napansin. Babala.
Oh, babala. Asawa ni?
Babalo.
<laughs> Oh.
Mamaya, alisto. Modus. Ang dami na ho ngayon na kumakatok ng bahay nyo, nagpapakilalang gagawin yung cable nyo.
Eh, ba't mo naman, oh, grabe.
Racket yun. May nagbubukas eh. May nagpapakita kasi ng ID.
Ah, may fake ID.
Meron eh. Sabi, i-upgrade o ganyan.
Eh, di mo naman alam din.
Pag ang nagpuntang cable man eh nakamotor, huwag niyong papasukin.
Naku.
Dahil ang service nila hindi motor.
Ah, talaga? Hindi ba?
O mga ano yan eh, talaga naka four-wheel ano yan, mga minivan, o kasi kailangan ng hagdan at kung anong gamit.
Ah. Oo. Eh, lalo na kung hindi ka naman tumawag.
Yun nga, kung wala kayong job order, huwag niyo papasukin. Eh, hindi, yung iba sinasabi daw, i-upgrade, meron silang box na ilalagay, mga ganun.
Ay, naku.
Huwag niyo papasukin.
We, o di syempre, yung iba, di ba? Sa kagustuhan din naman, ay, libre.
Oo nga eh.
<laughs> Di ba? Naku.
Oo.
Ni hindi ka naligtas sa sarili mong tahanan. Paano yan? Eh, wala kaming bodyguard, ah. Walang mga bodyguard, security guard, kaming mga ordinaryong mamamayan. Ha? Takot kami.
Tama.
Takot kami. Hindi panatag sa aming kaligtasan, lalo na yung mga anak natin. Diyos ko. Di ba? Parang iba na rin ang buhay ng mga bata ngayon kasi bilang magulang, di ba? Poprotektahan mo din. Hindi mo din basta, hindi kamukha ng panahon natin, ano?
Oh, dati eh.
Parang mas panatag yung mga magulang natin.
Tama.
Ma, punta lang ako ng ano ah. Punta lang ako ng park. Ma, punta lang ako ng...
Eh ngayon may pumunta magnanakaw, magnanakaw! Sige, sumigaw ka pa, humingi ka ng tulong.
No.
Chairman! Chairman! Sige, tatay ko yun. Humingi ka pa ng tulong. Tatay pala ng chair.
Takot kami hindi panatag sa aming kaligtasan. Ito ang panawagan ko.
Oo.
Yung ano dito, punong abala na magre-resign na ngayon sa kanyang posisyon.
Kung saan,
DILG Secretary Mar Roxas.
ngayong araw ba mag-resign?
Aba, yun ang naulinig ang ulat.
Sino ang papalit?
Sana yung papalit sa'yo. Sana naman yung papalit sa'yo.
Oh.
Ha?
Si Abaya.
Ha? Oo, itong salot na to.
Si Abaya. Ay, hindi ba siya papalit daw?
Hindi. Ba't ginawa ang salot yung mama? Ito talaga.
Hindi ba?
DILG Secretary Mar Roxas.
Ah, si Mar.
Sana yung papalit sa'yo, tong salot na to mas matugunan.
Ayaw palang patawag ni Ate Coring ng First Lady, no?
Only lady ba?
Only lady. Kasi raw pag First Lady, may second lady, may third lady.
Oh.
Okay. Ako naman. <laughs> Eh, paano mo na? Eh, sundan ko lang yung puro krimen ka naman, di ba? Eto. Eh, paano mo naman iboboto ang kandidatong inilalaki ni...
Sino?
Inilalaki tuloy. Ulit ako, ulit ako.
<laughs> Inilalaki, lumalaki, lumalaki.
Paano mo naman iboboto ang kandidatong inilalako ni Benigno?
Oh. <laughs> Bakit? <laughs> Ikaw talaga. Sino ba yung spinner? Sino ba yung spinner mo na yan, ha?
Tuloy pa rin ang...
Ikaw, wala akong galang, ha? Wala akong galang, ha?
Tuloy pa rin ang pork barrel sa pondo ng iyong mga kaalyado. O, mainit-init pa kanina, nag-uusap kami ni Senador Ping. Oh. Ako na mismo ay may natuklasan.
Na?
Mga lalaking mael, eksperto sa kupitan. Mael, mga member ng Liberal Party po, mga lalaking mael yan eh. Bilyong pisong pera sa kabaniwan. Kayang-kayang itago kahit bundat na ang mga tiyan.
Meron plano naman. <laughs> Sino ba yung spinner na yan? Ikaw, tama! Itong spinner na to.
Tama na yan.
<laughs> Ano ba yan? Tama na yan!
Tama na yan.
Wag, hindi nyo kami mapipigil.
Ayoko na. Mga kapusong Pilipino, tama na, tama na. Kaming tatlo, Igan, Ali, Clinton, tamaan, huwag magalit. Jeng, jeng! Ang mapikon ay papangin.
Ay, Jeng Jeng!
Class A.
Alam mo ba ano ibig sabihin ng Class A, Igan? Igan! Alam mo ba kung anong...
Ano?
Alam mo ba ang ibig sabihin ng Class A sa mga nagsha-shopping?
Ano ang ibig sabihin niyan?
Yan yung mga peke.
Class A, parang hindi mo na malaman yung pagkakaiba ng original.
Oo. Pag class, oo, pag Class A yung peking.
Ah, hindi. May triple A. Ngayon, may triple A na.
OA mo naman. Double A wala.
<laughs> Mapepeke ba tayo?
<laughs> Mapepeke ba tayo? Sino kumanta niyan?
Tama na yan. Tama na yan.
Hi, Vice.
<laughs> Oras natin, 9 minutes na!
<laughs>
Mag-aalas 11 na!
Wow! Bilis naman ng oras!
Thou shall not be pikon.
Mag-jeng-jeng ka na lang!